Pinagbawalan nga ba si Jericho Rosales banggitin si Mon Confiado sa Eat Bulaga? How true kaya ang chikang ito? Halina't magchismisa na tayo mga chikadoras. Ilang buwan na nga ang nakakalipas matapos mag-promote si Jericho Rosales ng pelikula niyang Quezon sa noontime show na Eat Bulaga nitong October twenty twenty-five kung saan kasama niya si Mon Confiado bilang si General Emilio Aguinaldo. Lilinawin ko lang mga chikadoras, wala pang opisyal na report o pahayag mula sa kampo ni Jericho o ng Eat Bulaga ang nagpapatunay sa chika na pinagbawalan siyang banggitin si Mon Confiado. Ang ekspekulasyon na ito ay nag-uugat sa kontrobersyal na pelikulang Paloma ang kwento ni Pepsi, na dinirect ni Darryl Yap kung saan kasama si Mon Confiado. Naging mainit ang usapin na ito dahil muling nadawit ang pangalan ni na Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon sa dating kontrobersyal tungkol kay Pepsi Paloma. At dahil nga sa sensitivity at pagkakaugnay ng isyu ni na Pepsi Paloma at Mon Confiado sa Paloma Film sa T V J, posibleng nag-ingat ang produksyon ng Eat Bulaga sa pagbanggit ng mga pangalang konektado sa pelikulang iyon para maiwasan ang anumang gulo o pagbukas ng lumang isyu. Gayunpaman, ito ay nananatiling haka-haka dahil walang direktang patunay. At kung sakali man na totoo man na may ganoong instruction ng Eat Bulaga Production dahil sa issue ng Paloma Film sa koneksyon ni Mon Confiado dito, inaasahan na si Jericho Rosales bilang isang batikang aktor at bisita ay susunod sa tagubilin. Ito ay bahagi ng professionalism para maiwasan ang kontrobersya sa ere. Gayon din si Mon Confiado na isa ring veteranong aktor ay malamang na lubos na nauunawaan ang sitwasyon. Naiintindihan niya si Jericho ay nagtatrabaho lamang sumusunod sa mga panuntunan ng show. Hindi ito personal kundi isang desisyon na produksyon para mapanatiling safe at smooth ang pag-promote sa T V. Ang mahalaga ay naipahatid ni Jericho ang mensahe tungkol sa pelikulang Quezon at nakita ng madla ang kanyang pagbabalik sa T V J kahit pa may ilang pangalan na hindi nabanggit. Subalit ito ay nanatiling chismis na pinagbawalan si Jericho na banggitin si Mon Confiado. Walang direktang ebidensyang lumalabas sa mga mapagkakatiwalaang ulat. Ngunit dahil sa koneksyon ni Mon Confiado sa Paloma Film at ang sensitibong issue nito sa mga host ng Eat Bulaga, hindi imposible na may internal directive na naging maingat sa pagbanggit sa kanyang pangalan kahit pa kasama niya si Jericho sa pelikulang Quezon. Pero malay natin, hindi naman si Jericho or si Mon Confiado ang tinutukoy, di ba mga chikadoras? Kaya naman mga chikadoras, ano naman ang masasabi nyo sa isyong ito? And that's all for mga chikadoras. For more showbiz update, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. Thank you for watching.